Halika na. Kuya, okay. Ngayong araw, isi-share ko sa inyo. Ayo, para sa inyo. Binibigyan lang po namin yung mga random people na nakikita namin. Tara na't sumama sa aking paglalakbay dito sa Pangarap na Lakbay. Ay mga repatids at mga kalakbayers, alam nyo ba guys, nung bata ako, usong-uso yung mga ganitong klaseng stickers. Actually, hindi pa nga ito yun, mas makukulay pa dati eh. Kaya nandito ngayon tayo guys sa isang school dito sa Quezon City lang, or Novaliches ba to? Novaliches guys, para mag-check kung may mga nagtitinda pa ba ng mga stickers dito. At dati guys, 5 pesos lang yung isa nito eh. Ay ito, mga piso lang, ganyan. Pero ngayon, check natin kung magkano pa rin. So hanap tayo guys. Ayan, so eto na tayo sa school, no? So yun guys, hanap tayo dito mga repatids. Tingnan natin kung may mga uso pa rin. Ayun! Ayun, may mga nagtitinda pa rin ng stickers. Ayun. Ayun guys, oh, may nagtitinda pa rin pala ng stickers dito. Usong-uso pa rin pala ang mga stickers. Hello po.
Hello, kuya.
Hala, ito pa yung mga... Ay, ito. Guys, ito yung mga favorite ko na mga ano nun. May mga print sticker to sa loob. May mga sticker ba to sa loob, kuya?
Cards, kuya.
Ah, cards. Pero may mga normal... Patanda na talaga ako ng patanda. Magkano pag ganito?
10 pesos.
Ayan. Ay, kuya, interviewin na din kita. Ayan, maglagay ka dito. Magkano to, kuya? Yung mga stickers na ganito?
Sa stickers po, 5 pesos isa.
Ah, 5 pesos. Talagang nag-aano na ngayon, ano? Pwede bang pabili?
Sige po.
Ano ba bibili natin?
Pili lang po kayo dyan.
Eto, guys. One piece. Eto. 7 Up. Tapos, ay, SpongeBob. Sino to?
Ah, katulong mo. <laughs> Anak ko.
Ha? Katulong.
Katulong ka magtinda.
So, ang pogi naman na nagtitinda ng batang to. Pwede ba siya nalang bilhin ko? <laughs> So, anak mo siya. So, kasama mo din siya nagtitinda ng mga stickers.
Oo.
Gaano na kayo katagal ulit nagtitinda ng stickers dito?
Magta 2 months pa lang.
Ha?
Magta 2 months pa lang.
2 months. 2 months na pala siyang nagtitinda ng stickers. Mabili naman.
Opo, mabili.
Grabe, no? Hindi ako makapaniwala, guys, na may nagtitinda pa rin ng stickers. Oh, hindi na kasi ako nadadaan sa mga schools eh, no? So, eto guys, nabili ko na yung sticker. Ay, hindi. Siya guys, is kasama siyang nagtitinda ng daddy niya dito guys sa tapat ng school. Anong school ba to?
San Gabriel
San Gabriel Elementary School.
Elementary School.
So, ano ba pangalan mo?
Ako po si Aris J. Calderon, 9 years old. Nakatira po kami sa Novaliches.
Ako po ay grade 3 na po. Palaki ko po, gusto ko pong ma-chef. Ako po ang madalas tumulong kay daddy ko po matinda.
'Pag nagtitinda kami, siya yung humahawak talaga ng pera. <laughs> Tapos siya nagbibilang, yun. Binibigay na lang niya sa akin 'pag pauwi na kami. Kapag wala akong duty, nagtitinda kami ng umaga kasi may pasok sa school kasi maghapon. Pero nung nasa Pangasinan pa kami, halos araw-araw, nung wala pa akong work.
Tinutulungan ko po si daddy ko para hindi po mahirapan.
Pwede ba ako magtinda? Turuan mo kung paano magtinda. Parang gusto ko din magtinda. Pwede po ba ako magtinda?
Opo, sige po.
O sige, tara, magtinda tayo. Ikaw, kung kailangan mo ng stickers, ano oh. Sige na. Babae ka ba lalaki? <laughs> 10 kinuha nyo ha? Ilan yan? 1, 2, 3, 4. Magkano yan? Pag-apat. Oo. 15?
20.
20? Ito si Kuya eh. Inaano mo pa ako eh. Pabariya Kuya oh. Ate, poster po. Bili na po kayo. Baka gusto niyo ng K-pop.
One eternity later.
Pag papasok na po siya sa school po, nagpapaalam ako sa boss ko na lalabas na muna ako. Pero 'pag pinapauna ko siyang maligo sa bahay tapos susundan ko siya dun, ihahatid ko na siya sa school. Sa totoo lang, yung ibang classmate niya na nakakakita sa kanya 'pag nagtitinda kami, na natutuwa naman parang, ay, gano'n, binabati siya. Pero meron din naman na binubuli siya kasi nga sasabihin, "Ay, nagtitinda lang pala kayo dito," mga gano'n po. Minsan kasi pagka sa school tapos kailangan daw ng nanay, eh, lagi ako yung pumupunta. Parang sinasabi niya sana daw yung mama na lang yung totoong pumunta. Mga gano'ng bagay, yung parang naiinggit po siya sa mga ka-classmate niya. Kasi bakit daw wala siyang pumupuntang nanay.
Kami po, 8 po nakakapatid. Namimiss ko po ang mga kapatid ko po.
Kinuha ko siya na sa ate ko, 15 days pa lang, nung kakapanganak pa lang niya. Parang nagka-problema kasi yung ate ko na hindi na siya maalagaan. So nung time na kinuha ko siya, hindi ako talaga prepared nun kasi magkano lang sahod ko nun sa trabaho, 410 lang. So parang magkakaroon pa ako ng obligasyon. So ayun, parang niyakap ko na lang din na dumating siya sa akin. Bale, ang pangalan niya talaga Francis, kasi kasabay nung pagkuha ko nung dumating si Pope Francis sa Pilipinas, January 15, yun din yung araw na kinuha ko siya sa ate ko, January 15. Kaya nung dumating si Francis, sabi ko, ay Francis na lang papangalan ko sa kanya.
Paano pagka umuulan?
Wala. Hindi kayo
Hindi kayo nagtitinda? Kasi siyempre, risky to sa ano, no?
mababasa eh. Mababasa kasi.
Ano nang ano, pinakamababang naging ano nyo dito?
Benta.
Oo.
500.
Buti pag siya ano, pag siya pinagbabantay mo ng nagbebenta ng stickers, hindi siya nagrereklamo.
Hindi naman mabait siya eh. Masunurin na bata eh.
Hindi ka nagrereklamo. Paano pag may nakikita ka naglalaro tapos niyayaya ka nilang maglaro ng ano ba, magbike, magbola, tapos ikaw lang nagbabantay dito, anong gagawin mo?
Babantayan ko na.
Hindi ka na maglalaro. Kahit gustong-gusto mong maglaro. Ha?
Saya po ako, matulungan ko po si daddy ko.
Ang bait naman pala ni Choi Choi. Ikaw, Choi Choi, may tanong ako sa'yo dito. Tara. Puka dito, Choi Choi. Tayo ka dito. Ayan. Ikaw, Choi Choi, meron ka bang pangarap na puntahan? Ganyan. Gusto mong puntahan?
Manila Zoo?
Ha?
Manila Zoo?
Manila Zoo? Sa Manila Zoo daw niya gusto. Bakit mo gusto sa Manila Zoo? Gusto bang makita ng zoo?
Yes.
<laughs> Ano pa? Ano pa gusto mong makita sa Manila Zoo? Mga tiger, ganyan. May mga lion doon.
Opo.
Yun ang mga gusto mong makita. Opo. Sige. So dahil alam mo ba, dahil yun ang gusto mong puntahan, gusto mo puntahan natin. Gusto mo ba? Punta tayo ng Manila Zoo.
Opo. Opo.
Eh, dapat malakas ang boses. Gusto mo ba?
Opo.
Gusto mo ba? Eh, mahina eh, no?
Opo.
Gusto mo ba?
Opo.
Okay, guys. So, dahil yun yung pangarap na mapuntahan ni Choi Choi, ibibigay natin sa kanya na makapunta siya sa Manila Zoo. Okay ba yon? Appear tayo dahil masipag, pogi, at matalino ba ito? Matalino ba? Matalino pang bata. So, di ba? So, dadalhin natin siya guys sa Manila Zoo. Okay? Palakpakan natin si Choi Choi! So, yun na nga mga repatids at mga kalakbayers, doon nalaman natin na hindi pwede ngayon si Choi Choi kasi meron siyang pasok, okay? So, ang gagawin na lang natin ay bibigyan natin siya ng pampunta sa Manila Zoo. Okay ba yon? So, eto, tanggapin mo ang gift sa'yo ng pangarap na lakbay. So, sana matupad mo yung isa sa mga pangarap mo makapunta sa Manila Zoo. Ayan. So, yay! Happy ka ba?
Opo.
Anong gusto mo sabihin?
Thank you po.
Anong gusto mo sabihin naman kay Daddy Ryan?
I love you, Daddy.
Love you too.
Hug, hug tayo, hug tayo. Yay! Hug tayo, Daddy Ryan.
So ayun nga mga repatids at mga kalakbayers, sana guys na-inspire kayo sa story natin ngayon dito sa episode ng Pangarap na Lakbay. At kung gusto nyo makasama sa amin next na paglalakbay, mag-comment lang kayo dyan dahil malay nyo sa susunod kayo na ang aming mapuntahan. So see you mga repatids!
Chichi, thank you po si pera yung binigay niyo po. Ayan po yung binili ko po. Thank you po.